What's up, guys? Good morning! Dito tayo sa Banawe. Lakad-lakad na lang. Papunta dun. Ayan, papunta dun. Ano, ito yung bilihan ng ano, mga car accessories. Mga pyesa ng mga sasakyan. Pyesa ng mga sasakyan. Ito binibili. Yan, puro ano to. Dito lahat binibili yung mga sasakyan, guys. Pyesa. Tuwid tayo. Puro ano yan, halos bilihan lahat na dito ng ano, sasakyan. Mga pyesa, guys. Banawe Street, Quezon City. Yan. Banawe Street. Hanggang doon. Abot yan yung mga ano, bilihan ng mga accessories ng sasakyan, guys. Doon sa kabila, yun sa likod. Doon ako galing. Doon ako galing sa likod. Dito kasi ako pumapasok. Mula North Caloocan. Dito sa Banawe. Layo, di ba? Yung traffic, halos 3 hours ang biyahe. 3 hours ang biyahe, guys. Kaya yun. Tiyaga, tiyaga lang talaga. Pag hindi ka magtiyaga, wala ka namang kakainin. Kahit unti lang kikitain. Sakto-sakto lang pambayad sa kuryente, tubig, yan. Yung iba pamasahe, yung iba pambili ng bigas, ulam, yan. Pwede na, di ba? Kaysa wala. Kaya ako pumupunta. Kaysa wala, guys, tayong trabaho. Tiyaga lang talaga. Kahit malayo, pag masaya ka naman, eh, baliwala lang yan. Yan. Lakad-lakad lang. Buddy! Ikaw pa ba yan?
Doon ako, mapasok. Dahan-dahan lang tayo. Maaga pa. Maaga pa, guys. Hindi naman siguro nakaligpit yung kapalitan ko dyan. Gising, tulog pa. Thank you for watching, guys. Bye-bye. Arun! Morning! Musta ka na dyan?
Kumbaga, buddy.
Hmm?
Wala pa.
Wala pa. Sabihin ko na lang. Wala pa. Ayan o. Kape-kape na. Wala, mahina. Bumili ako, dalawa lang. Dito tayo. Ito na ako. Sabihin sigarilyo.